Sayang eh. Dito ako naka 1,000 views eh. Nung una. So guys, ngayon, nag-grocery naman kami guys. Ayos naman kami dito sa tindahan. Sana suportahan niyo ako guys sa aking YouTube channel, BUGTONG TV. Shout out. Bugtong TV. Ito, magkano to? Ba't mga butas? Be, kunin mo yung pambutas dyan sa ano, babaw ng washing, be. Sabi. Diyan sa babaw ng washing. Mag-ipon-ipon naman tayo. Araw ngayon ng Sabado. Buwan ng September 15. Anong oras na ngayon?
Silver, ano yun? Ano yun sa washing?
Yan! Akin na. Walang intindi. Nasaan naman si kuya mo, Tricia?
Kumain ka na ba, Patrick?
Cake. Cake pa rin, diba?
Yan, Monday pa. Ay, tapos RGB dalawa. Ito pala, ate. Toyo, ate.
Sige lang.
Yung ano, chismis mo pa ko.
Ocho.
Tapos ano, te? Sili.
Tres dos.
Ano lang, te? Dos talaga.
Wala nang 5-5 sa inyo. Yung apritada. Wala. May apritada to pa eh. Yung dilata, may apritada.
May ano ako, nakita dun dalawang lata.
Apritada.
Di, may dalawang lata na kahiwalay.
Sa iba?
Oo. Huli mo na yun. Pinahuli mo kasi. Dalawang piraso yun.
Hindi yun. Ano yun eh.
Baka kinuha nung kasunod natin. Siya nakatutok mo. <laughs> Kasi mangot nga, nung bigla kang ano, eh, kala mo, sumingit ka eh. Kaya ayaw ko ng ganyan na pauli ka pa. Kasama ang loob ng iba eh. Kala hindi ka makasama. Pero nakasimangot.
Kaya nga pumila ka kasi para mauna eh.
Eh, kala niya wala ka ng ibang ano, yun lang, pinila mo. Yung pala may isang basket pa. Kaya sama ng tingin.
Kaya may naisip talaga ako na, sabi ko may kulang eh.
Baka binawasan ng ano,
Yung ano, yung 5-5 ko yun, baka nandun lang yun.
kinuha. Sabi niya, para mag-isip ka sa inyo, sa bahay niyo, babawasan. Diba? Ang dami-dami siningit. Ingat sila.
Ako'y isang praning
Bakit
nawala sa dilim. Ako'y nangungulila.
Pagod. Masakit ang likod.
Mag-hi ka sa vlog ko. Hi, mga friend. Maray na banggi saindo gabos sa Bicol. Sa mga paralusi dyan.
Anong paralusi?
Yung lusi, yung lusi.
Yes. Kurot.
Yan, guys. Ang kasama ko dito, Ilongga. Dai naintindihan sa paralusi. Kung ano, mag-comment na lang kayo dyan para maintindihan ng kasama ko dito. Anong ibig sabihin kan paralusi. Joke lang yun, guys, ha. Pinapatawa ko lang tong ano ko, eh. Kasama. Kasi dai tatao kan paralusi. Dai niya maintindihan kung ano ang paralusi. Shout out sa mga Uragon dyan, taga Bicol. So, dai naglulusi. Pero si paralusi, ay, yun na ito. Hindi kasya.
Sa paralusing gabos na taga Bicol na mga uragon.
Ano yung uragon niya?
Maurag. Magaling.
Ano?
Magaling. Shout out yan sa mga taga Albay. Ako ay taga Oas, Albay, guys. Mag-subscribe naman po kayo sa akin para madagdagan ang subscriber ko. Sa mga gurapo na taga dyan sa tuya, mag-subscribe na kamo gabos. Malaking tabang sakuya yan, guys.
Boss, bili mo ako, boss. Boss, bili mo ako nito. Wait lang. Pabili nga po, RC cute.
Walang Bote lang.
Mukbang tayo, boss. Boss, ayun, boss, sorry. Pati ito, Chumpy.
Sa bote lang.
Sa bote lang daw yung meron. Sa bote lang daw.
Bote lang, bote.
Sige, sa bote lang. Plastic na lang.
Bigyan mo na yan.
Ito ang, Yan, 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 yan.
Bote, bote nga.
Yan, yan. Yaki. Tapos, ito ilong, oh. Yan, taglima yan. Ay, ito na. Yaki lang yan, te.
Tig-piso lang to.
Yaki lang po, yaki.
Dalawa tres.
Ayoko niyan.
Dalawa tres.
Lahat na daw po itong pera. Hoy! Hoy, wait lang. Mamaya magkukuha. Wait, bili ka pa lang. 7 po yun. Magkano po ba to?
Dalawa tres.
Oh, yan.
Kulang ka pa po.
Mariribo ko ng mga aki digdi.
Dalawa isa, pwede dalawa isa.
Ano?
Dalawa isa.
Anong dalawa isa?
Mariribo ko ng mga aki.
Oh.
Bili ka na Para po.
Mag-hi kayo. Naka-video kayo.
Hi po.
<laughs> Ay, tayo na.
Hi po.
Naka-video kamo.
Sabi ko RC pa, isa.
Hi po. Hi po. Wait lang. Mamaya na.
For today's video. For today's video.
Vlog po ba yan? Vlog po ba yan?
Ah, vlog yun. Makikita kayo sa vlog.
Hoy! Hoy, sapal mo dito! Hoy, sapal mo dito! Hoy, isapal mo dito! Ganunin mo!
Sana yung pambukas da?
Uy, tapos, bili ko nito. Tapos pag ano, pag dinaasiman, yun.
Ang dami yung dada.
Wala, baga.
Sa salamin.
Kaya na nga nililibre. Nasaan na po ba yun? Nasaan yung vlog?
Ang alin po?
Sabi ko naman sa'yo. For today's video.
For today's video.
Wala dito yung Panginoon sa langit daw. Kaya mo yan. Ay, nasa na po yun?
Nandito.
Malamang. Malamang.
Teka muna.
Ano po ba ang channel niyo?
BUGTONG TV.
BUGTONG TV. Bugtong, Bugtong. Isang TV ang nag-vlog ay. Hello. Doon tayo mag-hi sa CCTV.
Bugtong, Bugtong.
Araw na, dito.
Oh.
Yeah, sorry ah. Ay.
Sabi nyo, BUGTONG TV.
Hello!
Ah.
Hello po! Hello po!
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye!
<laughs> Ganyan sana eh.
Ayun na yung vlog. Doon na tayo sa Yeah!
Oh, yun yun. Tuwang-tuwa sila. Tuwang-tuwa sila guys. Mga bata. Kasi naka-vlog daw sila. For today's video is vlog.
Gala?
Diba?
Asong galis ata.
Kaninong aso yun? Sa baba yun, yung may galis.
Yung galis, yung brown niya. Nandiyan sa terrace kanina. Takot niya ako paalisin, mamaya kagatin ako eh.
Ano, bugawin mo.
Kanina aso. Kulay brown nakahiga dyan eh.
Taga-baba yun.
Kaninang tanghali. Tanghali, biglang tanghali, mga bandang alas 12.
Taga-baba.
Dami sugat, mag-itigalis. Babasahin ko sana, baka mangagat eh. Mahirap na. Mga tayong panturo.
Makagat ka dyan. Martis. Marites.
Guys.
Bilangin mo muna hanggang 32, hindi lalagay mo lahat.
Dahil meron mo lang na naman ba yan?
Nothing forgotten. Patatang malaki. Malaking malaki. So, patata natin doon. Doon sa baba.
Ang sarap ng dahon ng pag Tapos buhatin mo ito. Hindi ko nilagay yung patong.
Naglalabog ka ba?
Saan ko
Ano yung resibo? Wala dyan nga.
You know.
Saan?
40.
Boy, wala kayo, boy.
KFC.
31 lang yun. Akin yung isa.
KFC. 40, 40, 10.